Ayan, good morning mga lods.
Gulayin mga idol oh. <laughs> Nagbigay si Marie ng ano, pangulam.
Oo nga, magulay yun.
Oo. Ito yung ano, mushroom ba?
Magulay yun mga idol. Mushroom oh, mushroom yan.
mushroom to?
Oo, nagugulay yan.
Dunggan sa unggoy.
Iba yun, yung sa tenga ng unggoy. Ang unggoy na tuloy. Ano yun? Basta yun yun. Ayan mga idol, ah,
Papunta si ma'am.
Kuya, kung, yung, kung dyan ang bahay nila, aabot ba sa amin yan?
meron tayong, ma'am. Maaari siya ma'am kasi 50 meters. Pero, kahit ay ano kasi ma'am, na tawag dito kalsada kasi yan, kumbaga nakakumpak yan eh. So maaring hindi siya abot. Pero dahil nandito na rin lang tayo, yan ano na, na, na rin natin, kaya na rin natin. So yan mga idol oh.
Yan oh. Yan yung ano ma'am katunayan na may anay.
Positive. Positive mga idol.
Ito.
Ayan ma'am oh, yung may anay ma'am oh.
Ayan oh.
Kuya, hanapin mo yung queen. Oh my gosh, ang dami.
Mm. Yan ma'am, yun yung palatandaan na meron.
Takot na takot si ma'am mga idol. Yung bossing natin.
So yan mga idol. Ah.
Wow, kaya rin din kina-spray da ng pang spray.
Gustong gusto niyo mga idol makakita ng queen. So sana mayroong queen ito. Kasi meron kasi minsan ma'am na ano, kahit may mga ganyan pero wala siyang queen. Mga soldier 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 na lang saka ano, workers na lang yung naiwan.
Workers.
Eh, saan, na, saan nag, naglalagay yung queen?
Yung queen kasi ma'am pag hindi makaitlog yan per minute ng 6, papalitan nila yan.
Ha?
Papatay nila, papat, papalitan nila.
6 egg per minute.
Pag hindi na niya makak, di siya makakuta ng itlog ng anim na itlog kada minuto.
Kailangan pala papito yung halaman na to, no?
Hindi ma'am, wala, walang kinalaman yung halaman dyan.
Ano ma'am?
Ayan mga idol, oh. Tingnan niyo mga idol yung, oh. Diba?
Oh, ang dami.
Ang laki ng ano. Yun yung mga kahoy na kinakain nila mga idol. Diyan nila dinadala.
Ayun, oh.
Ayan. So, sana may ano nito, queen, para ano naman ni ma'am.
Sayang yun.
Kita niya.
Sana makuha natin buo.
Kita das. Di ka pa ma'am nakakita ng queen mula noon, ma'am.
Na, na, may nakakita na ako yung sa kapitbahay namin kinukuha, yung sa likod.
Ah, hmm.
Nakuha nila, ang laki.
Hmm, malaki nga, ma'am.
Tapos nangingitlog pa nga nung nakuha nila.
Hmm. So, yan mga idol. Ito yung ano natin sa hopefully may queen ito.
Hindi, dapat maputol tong puno na to dito para may expose. Kasi malilim eh.
Sa bagay po. Hmm. Malilim nga rin talaga, ma'am. Ayan. Oh, tanggal na mga idol ang kanilang.
Ah!
Yan ang dami.
Ay, ang dami.
Yan, mga idol, oh.
Dami nilang ano.
Kaso parang walang itlog mga idol ah.
Wala nga lang itlog. Alanganin to ma'am, alanganin may rain.
Para palang UFO. <laughs> Labas po. Para palang mga UFO ang ano nila.
Ayan ma'am oh.
Yun yung mga kinakain nilang kahoy ma'am.
Yan ang inaano nila.
Hmm, dinadala nila dito.
Pero sa tingin ko mukha
Wala siyang, wala nga lang siyang itlog.
walang itlog eh.
Aray ko, shit. Ang dami lamok. Okay.
Kuy.
Mm. Eh, alanganin ang Oo, maano siya.
Ay, iba-iba kulay. May puti.
Hmm. Ano siya ma'am, parang kuan.
Wala dito. Ito, ito, wala dyan.
Wala yan ma'am. Ano yan ma'am eh, matigas yung queen box nila pag meron.
Aray ko.
<clears throat> Yan parang alanganin ang alanga. Yan, gumagalaw do. Yan. Sana meron yan.
Wala.
Wala nga. Wala nga yan.
Ayun.
Di ma'am.
Na? Why, sprayan da. Sprayan nyo, no, kuya?
Hmm, spray yan ma'am.
Yan siguro yung kahoy-kahoy na ano, no?
Hmm, yan yung kinakain nila ma'am.
Kinakain nila ma'am.
Galing ng bahay or dito yung mga tambak dito.
Hindi, in-sprayan din nila.
Nakato.
Ah, meron dito. Ay, ang tigas nito.
Oh, yan.
Ah, nandito.
Matigas. Wala yan ma'am. Wala sa taas ma'am. Kung may queen box man dito yan sa taas. Ay sa baba.
Ah! Ano?
Lugo.
Bodega ng Wapen. Wala, wala sa atin.
Wala doon.
Wait lang.
Nasaan?
Ito na to. Pag nakita mo kay Kinis, ayan ma'am oh. Yan.
Ah, yan,
Ayan
Ayan mga idol
ganyan.
siya.
meron.
Yan yung nakano.
Ayun.
Oh.
Ay, ang laki!
Yan na yan na.
Walang yasya.
Oh. Yan ma'am.
Buisit ka. Sinira mo yung bahay ko.
Ito yung king, ma'am.
Yan ang king.
Oo.
Ito, ah, liit lang pala ng king.
Ah.
Ayan na yung ano ma'am.
Eh.
Yan na yung nagdali sa bahay mo.
Ganon. Oh, buisit ka, piprituhin kita.
Isa lang, isa lang.
So yan ah, mga idol. Isa yan mga idol.
Isa lang yan, ma'am. Pag mga ganyan, oh.
Masaya si ma'am, nakita niya niya yung ano, kala, ah,
Ginawan ko talaga ng paraan para makita talaga ni ma'am.
yan mga idol, maraming salamat mga
Oo nga. Thank you.
Kaya nakita ko yung makinis, ma'am.
idol. Bye.
Oh.